Okay, mga palangga, <clears throat> email nyo na sa akin. Uh, ano ba ang title natin dito? Dahil, uh, you know, confirmed, exile ni Bangag, V P Sara tatanghaling queen, politiko sumisipsip na. Ano kaya mga kasunod-sunod na liwanag natin yan, mga kapalangga, mga kababayan. Ano yung confirmed? Okay? Okay. So ngayong araw na ito, nakumpirma ko na ang ating puting ahas na cabinet. Okay, sabihin na natin, cabinet secretary. Right, Ma'am Arvina? Kung naalala ninyo, I think, kailan ko binlog yun? Last week ng uh, December or before Christmas? I don't remember anymore. Pero for sure, uh, congrats gold plaque Mother Dragon. Sabi ni Kat, dyan yung gold plaque ko. <laughs> May gold ba akong plaque? <laughs> Pero silver, ayan, nasa likod ko, silver button. Pero wala pa tayong gold mga palangga. Ngayon, mm, yan yung pagtanggal kay Inday sa National Security Council at um, binanggit nga ni, uh, ni Bersamin Lucas na ayon sa ating informante ay napaka-notorious ni Bersamin Lucas na yan noong siya judge pa lang at sangkot talaga sa mga kawatan, sangkot sa bribe at sangkot sa Philippine Post Office na nangungubra ng uh, pondo o kung ano pa man, di ba? So yung uh, Bersamin na yan, okay, yung Bersamin na yan ay sinabi niya na irrelevant daw uh, si Vice President uh, Sara, kaya, you know, tinanggal sa National Security uh, Council, which is kasinungalingan. Kung meron mang irrelevant dito, ito ay si Bangag Junior na hindi naman talaga siya binoto ng taong bayan. Dahil mas marami ang boto sa kanya ni Inday Sara, thirty-two million votes, at siya questionable pa dahil meron tayong isang whistleblower na sa nga pangalang Glenn Chong, Attorney Glenn Chong, na nag-execute ng affidavit dyan, pinadala sa Congress na hoy mga mga buwakan, hindi, hindi pala nagmura si Glenn Chong. Ako pala, ako na lang, you know, dadagdagan ko yung ano, yung eksena ni Attorney Glenn Chong. Nakulang na lang, sabihin ni Attorney Glenn Chong, oy mga buwakan ng ina ninyo Congress, yang si Marcos Junior at si Lisa Tanas ay nakipagsabuatan si Smartmatic during the time para dagdagan ang boto ni Bangag. So firm yung sinabi dun sa tatlong yon. But syempre, hindi yan iuulat ng media. Oh, unless, you know, yan ay yung, yung mga media na yan, uh, kung nasabihan man sila, well, actually, baka walang tiwala sa kanila yung mga puting ahas, baka sa atin lang may tiwala. But this information, okay, mga kababayan, ay kinuwento sa atin. Hindi ko to, hindi ako nagkathang isip na all of a sudden, lumabas ako dito, ay alam ko, ganito, ganyan, ganyan. I have screenshots with this conversation, okay? Hindi lang natin pwedeng ilabas kasi mapapatay yung mga taong involved. Hayaan nyo nang ako na lang ang gurgurin nila dahil yun, nasa luko naman lahat. May tatlong assassins na, na, na paikot-ikot dito sa California, eh, di ba? Kala nila natatakot ako sa mga buwakan ng inang yan. Hmm.
Ngayon, ang eksena ngayon, mga kababayan, kaya ito si Inday Sara, si V P Inday, according to my source, may mga tumatawid na sa kabilang bakod na sumisipsip na kay Inday. Kaya ako, ang prayer ko at ang advice ko, unsolicited advice kay Inday bilang isang mas matanda <laughs> sa kanya, mas matanda ako sa kanya na this is just my wishful thinking na looking forward na kapag tinanghal na siyang queen, kasi nga, kaya ko bakit sinabing yung queen natin, dahil nang, nag, lumabas sa barahan natin kahapon, di ba? <laughs> Kahapon o the other day, na talagang paulit-ulit yung queen. So anyway, I'm looking forward na kapag siya ay ano, siya ay matanghaling queen, wag na siya mag-appoint ng mga politikong may bahid ng kawatan. Maybe mag-appoint siya ng mga taong galing din sa government sector or sa private sector na wala talagang bahid ng pangawat, walang record para hindi, para matakot. Okay? Kasi para matakot at automatic ay itatang, i, i, magpapasa na siya ng gurgur na parusa. Tignan muna natin kung ano sinasabi ng ating baraha bago natin ituloy ngayon. Basahin natin ang baraha. Okay, tres diamond. Okay? Tat, da, dalawang ibig sabihin nito. Tres diamond. Ibig sabihin, katulad kagabi, pera ng bayan ay maibabalik galing sa tatlong bugok ko, di ba? <laughs> Nabigyan ng tatlong bugok. Sino yung tatlong bugok na yan? Si Lisa Tanas, si Bangag, at si Tambaloslos. So yung pera ay isusuka nilang tatlo. Alright? So yan yung barahan natin ngayon. Anyway, going back mga kababayan sa ating eksena. So, anong, uh, dahil nagsisipsip yung mga politiko, I wish I can tell you more, yung very sensitive kasi nararamdaman na nila bangag ngayon. Nararamdaman nila yung power nyo. Even yung kausap ko, sabi sa akin, ano, sabi niya, sayang, sana hindi masayang yung nganga bells mo. Gabi-gabi kita pinakikinggan. Kailan? Kailan kikilos? Kami natatakot kami dahil tatargetin yung mga nego- nagnegosyo. Sabi sa akin, hindi kami sa duwag eh. Sabi niya, the moment na mag-post kami, binabantayan kami, tatargetin yung mga negosyo namin. Although, sabi niya sa akin, ako naman nagbabayad ng tax, pero iba to ang gobyernong ito. Iba sila bangag. Talagang gugurgurin ang negosyo mo. Kung di gugurgurin, agawin or uh, tatakutin ka. Yan mga kababayan ang nangyayari ngayon. Okay? <laughs> Si, si Jul natawa sa tatlong diamond, o, di ba? Alam nyo, oy, walang mananalo sa hula ko. Okay? Lahat dito talo ang mga bangag. So ngayon, Ang eksena dito sa National Security Council na pag ano kapag no, na pagtanggal kay Inday Sara in connection. Kasi nakakarating na kila Bangag, well, ang ingay kasi natin, di ba? Hindi naman natin, hindi naman tayo pwede mag-ingay. Di ba? Nakakarating na kila Bangag na mayroon talagang maninindigan. Alright? And even the I N C, di ba sabi ko, pinipilit nilang hilutin yan na wag nang magkaroon ng ganong pagtitipon kasi, you know, uh, hindi, hindi maganda sa part ng mga Bangag. Pero na, na ano tawag dyan? Uh, what do you call that? Sa, sa chess. Sino bang magaling sa, sa chess dito? Kumbaga na, parang na, na ano siya, na, na dumama. What is that word sa chess? Can you help me? Hindi ako maglalaro nun eh. Mm. Okay. See you in rally. Ngayon, uh, ang nang, yes. Ang nangyari dito, checkmate. Thank you, Joselito Mesa. Na checkmate. That's good. Yan inisip kong word. So, na checkmate sila kasi nga, nagdrama si Bangag, di ba? Nung, nung ini-impeach, nung nag-file ng impeachment yung mga kaliwang grupo, yung mga pare, kay Inday, isa, dalawa, tatlo, now meron pang apat. Ang sabi ni Bangag dyan, oh, kunyari, you know, kunyari hindi ako sang-ayon na i-impeach nila si Sara. Yan ang kanilang playbook. Yan ang kanilang dramatization na papalabasin sa taong bayan na concerned talaga si Bangag at bait-baitan yung adiktos na yan, yung adiktos na, you know, authenticated adiktos dito sa Amerika. Anyway, di pa pala ako nakaprint ng bago yung may mukha niya. But anyway, papalabasin natin na yun na nga, na concerned na, na ayaw ko nang ini-impeach si Sara, da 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 da. Yun nga, na-checkmate siya ng I N C. Kaya ang sabi ng I N C, okay, sige, suportahan natin ang panawagan ni Bangag. Okay? Hindi ako lang nagsabi ng Bangag, hindi sinabi ng I N C. Ni, Be- ni Bongbong Marcos, also known as Bangag. Alright? Kaya kami ay mananawagan sa taong bayan na yes, wag nating suportahan yung mga gustong i-impeach si Inday Sara, sa halip ay tayo ay magkaroon ng pagkakaisa. Pero ang ating, uh, yung ating mga palangga, ang ating mga palanggang I N C, actually, ang dadami talagang nagme-message sa atin na talagang sa kanilang mga pagsamba, mga pagtitipon, ay sinusuportahan nila si Inday Sara. Mumuno. There are self, ano, uh, selfish, self-serving people. Why? Kahit sana ayaw mo kay Sara Duterte, kung sobra na ang ginagawa ng presidenteng Bangag, di ba? Aayon ka sa tama, katulad ng mga pare. Kaya nga, di ba, ulitin natin, ang binabato kay Inday, it's only what, one hundred fifty million pesos about the confidential fund. Pero ang confidential fund ni Bangag, eto, bibigyan ko na na kayo ng, ano, ng patikim.
Ikaw ka ng ina kang Marcos Junior ka at Liza Tanas. Ha? Nagbigay kayo ng four hundred million according to my source. Dito sa taong ito, sa susunod natin ito pangalanan, four hundred million na nasa likod ng, uh, what do you call it? We give our, we give our, ano yan? We give the world our best, parang gano'n. Ano yun? Yung, uh, we, we give the world our best. Okay? At dito sa Department of Tourism, remember that? Yung I love the Phil- love the Philippines, yan may issue pa yan. Inaantay lang natin ang isa natin putingas. Nagbigay kayo ng four hundred million sa taong ito. four hundred million na hindi naman ganun kalaki, okay, ang ginastos. Huwag na natin muna pangalanan yan, alright? Pero I just want to compare yung four hundred M, mga palangga, four hundred M kumpara sa one hundred fifty million. Sa ginagawa niyang pagnanakaw, pagsusuppress, pag-oppress at pag, you know, pagiging bangag niya.